Buenos tardes, damas y caballeros. We have a break-in news. According sa mga sources natin sa Kongreso, may go signal na from Malacanang para i-file yung fourth impeachment complaint. At ipapile yan bukas with the signature of more than 100 congressmen. At para madiretso na yan sa Senado, ma-forward na yan, hindi na dadaan sa Justice Committee at hindi na rin dadaan sa plenary. So diretso na yan, timing. Kwan ito, buzzer beater ito kasi hanggang 7 na lang, hanggang Friday na lang bago mag-break yung Kongreso. Wow, what a big news. Thank goodness, ha? Joke lang. <laughs> Joke lang. <laughs> Kasi yan kasi ang sinasabi sa inyo ng mga ibang vloggers. Ha? Kasi ang vlogging is parang kwan rin, parang kwan rin, parang movie rin sa takilya kung yung uso yung kwan, comrom ba ang tawag nila, comedy, romance, ganon, yun ibibigay mo. Hindi pareho sa ibang parte ng mundo, sa Europa at Amerika, kahit hindi patok sa takilya yung mga documentary, ginagawa nila. Pero dito, kung anong gusto ng tao marinig, yun. At yan ang dahilan na siyempre napapansin rin ni VAD na since nagsimula tayo magsabi ng totoo, bumaba <laughs> na yung views natin. Last time malaki yung view natin, yung sinabi natin, baka magbago ng isip ni Marcos. Pero hindi pa rin. Ayaw pa rin niya sa impeachment. Kaya syempre yung tao, kung anong gusto nila marinig, doon sila i-view. Kung sabihin, tuloy na impeachment, yun ang gusto nila marinig, manonood sila doon. Pero hindi nila alam, niloloko lang kayo ng mga ibang vloggers dyan na binibigyan kayo ng false hope na na kuwan na daw, ma-file na daw dahil nasindak daw si Marcos sa rally ng mga nila Trillanes, ganun. Nagbago na daw ang isip, na pressure na daw si <laughs> Marcos. Pero sana po, kung ako masusunod, kung views lang ang habol ko at saka subscribers, yan parati ibabalita ko. Ibigay kayo ng false hope, pero hindi. Hindi ganyan ang Vlogcaster channel. Dito we tell the truth, no matter kung bumababa yung views natin, no matter unpopular, marami sa inyo ayaw marinig, lalo na yung supporters si President Marcos, yung budget issue, but we have to discuss it. One, because my conscience tells me to. Second, we only tell the truth. We promise that to you. And third, we are independent. Kaya, and we love our country. We love our people. Kaya ito na naman ito, ha? Eh, well, contrary sa intro ko kanina, another bad news na naman ito. Sa tingin ko talaga, patay na <laughs> talaga yung impeachment. Kasi we only have this week, starting tomorrow, hanggang Wednesday lang ang session days ng Senado, ng Kongreso at Senado. Umabot naman yan hanggang Friday, pero Thursday, Friday, mga empleyado na lang nila. Yung mga congressmen yan, papasok hanggang Wednesday lang. Magse-session sila Monday to Wednesday lang. Eh, pwede, kaya pa ba habulin yung panahon na yan? Unless yun nga, yung gagawin nila, yung mag-file, mag-i-endorse sila yung 3 impeachment complaints or mag-file sila ng fourth impeachment. Pero yung sinasabi niyan, si Reggie Velasco, tumahimik na. Ibig sabihin, wala na siyang masagot. Pati siya mismo, ang House Secretary General, tanggap na niya na siguro either inutusan siya para lokohin tayo, i-dribble-dribble tayo, or sinabihan talaga siya na, o sabihin mo na sa media, may fourth complaint. Eh hindi na dumating. At malabo na, 3 last days of Congress. Malabo na, malabo na. Meron, natatawa nga ako, nag-press con pa yung mga congressmen, sinasabi duty bound daw sila, eh, kwan, ganun. Eh duty bound, wala na nga, pinatay nyo nga since December eh. Dinidribble-dribble nyo lang kami. Kasi kung gusto talaga yan nila i-file on Monday, Tuesday, Wednesday, they will drop everything. Hindi na sila gagawa ng ano pa man malaking issue para lang matackle nila yung issue ng fourth impeachment na yan. For example, mag-decide sila, ako kasi I'm speaking as a PR executive, as a PR advisor, as a public relations expert and crisis management expert, political strategist. Kung this week talaga nila ipa-file, kung talagang seryoso nila i-file yung fourth impeachment, hindi na sila gagawa ng ibang issue. I-concentrate na nila yan. I-file nila yan Monday. And then Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, katakot-takot na press con, katakot-takot meron sila. Ang topic lang ay impeachment. Nagki-create sila ng mga issue. At kasama na dito yung issue takilya. Maging patok ito sa takilya, masaya dyan yung mga Marcos supporters. So, dahil dyan sa TriCom hearing na yan, mapapatay at hindi na mapag-usapan ang issue ng impeachment. Correct? Ilan sa inyo were correct in saying, but hindi, wala naman kami paki sa anong ginagawa ng mga vloggers. Matagal na yan sila nagfe-fake news. Matagal na yan sila bumabanat kay Marcos. Ang interesado namin marinig at malaman, may chance pa ba mabuhay o impeachment o patay na talaga? And this is the last 1 o 5 days, simula Monday to Friday o Monday to Wednesday, last 3 days. Pwede pa man ma-file Thursday, Friday, kahit break na yung Kongreso, pwede pa naman. Pero yun sana ang gusto natin marinig, hindi yung vlogging hearing na yan. Hindi interesado ang tao diyan. Alam niyo sino lang makikinabang diyan? Yung mga DDS vloggers, kasi mas lalo sila iniipit, mas lalo sila sisikat. Ako nga, kung pupunta ako dyan, automatic, mga 10,000 dadagdagan yung subscribers ko. Pero parang ayaw ko na. Ayaw ko na. Kasi nakikita ko ginagamit lang kami, mga vloggers, yung away namin. Ginagamit lang kami parang props. Ginagamit lang kami instrumento para pagtakpan ang impeachment. Ganito kasi yan. As a PR executive, PR expert, may mga issues hindi mo pwede patayin. Although kami, during my time, hindi naman sa pagyayabang, kung may mga issue puputok, babayaran namin yung newspaper kung sino man puputok ng issue na yun. Babayaran namin yung editor, pati yung may-ari mismo ng newspaper. Bilhin namin yung news na yun para hindi lalabas.
Pero ngayon, sa age of social media, hindi na kaya gawin yan. Dati noon, pwede mo pa bilhin ang radyo, TV, at kwan. Depende rin sa TV. Kung matino rin yung TV, yung mga producers o yung mga may-ari noon, hindi mo rin pwede bilhin. Pero mas lalo na ngayon, yung issue na hindi lalabas sa TV, radio, newspaper, pwede lalabas sa social media. Kaya ang ano na lang, kung akong PR at ang kliyente ko si Romualdez at kailangan ko patayin yung issue, kailangan ko gawin, kalimutan na lang yung tao na meron pala tatlong impeachment. Kalimutan na lang nila this week at huwag nila i-blame sa kalimutan nila this week na pinatay pala, huwag nila rin nila i-blame si President Bongbong Marcos. So kalimutan na lang nila may tatlong impeachment na file at hinarang ni President Marcos at inupuan ni Romualdez. So dalawa, hindi mo naman pwede patayin yan issue kasi yung tao, pag-usap-usapan pa rin yan mga yan issue na yan. Lalo na magalit ang mga tao kung lumampas na yung last week of bago mag-break yung Congress, babalik sila June ulit. Ha? Pagkatapos mag-adjourn sila 20 days later after June. Kung magalit ang tao kay Marcos at for sure magagalit ang tao kay Marcos at saka kay Romualdez, dalawa lang ang pwede gawin ng matinong PR to address the issue. Either sagot-sagutin na lang nila, wala nang time, pero gas-gas na yan. Sagot-sagot nila, hinintay kami yung fourth impeachment, gas-gas na yan. Siyempre, napanood na rin nila si VAD, binisto nila si VAD. Binisto sila ni VAD. Sinabi, dito nyo una nalaman na dinidribble-dribble lang nila tayo. So gas-gas na yan, nasabihin wala nang time. Kasi December pa yan na file eh. 2 months delayed. At sinasabi may fourth impeachment, dinidribble dribble tayo. So two lang ang pwede gawin ng PR nila. Two options. Depensa lang sa kanila. Ah, hindi totoo pinatay namin yan. Hindi, hindi totoo yan. Eh, kasalanan ba namin kung hindi dumating yung fourth impeachment? Pero hindi naman eh, BS lang yan kasi kung gusto talaga nila, January 1 pa, January 1st pa na nabuo na yung fourth impeachment eh. Nila, dinidribble-dribble lang tayo. Another thing, yung brinag na natin noon, naalala nyo,